Welcome sa Paghaluban. Happy Fiesta. Hindi ngayon masyado bongga ang fiesta. Dahil mga busy ang people. Itong tindahan ng aking tita. Kapatid ni Tita Evelyn. So yan ang baryo namin. Papunta sa amin yan. Ito ang Kalye Release na hindi na release ngayon. Tapos <laughs> kaway-kaway ang magaganda. So yun ang aking mga batchmate daw. Halo, halo! Tatawag na sila kasi ay pupunta kami ng prosesyon. Kaway man kamo sa ako YouTube para makaupod man kamo. Oh. Yan ang mga barkada ko nung mga teenager pa kami. Eto noon, maliit pa yan. At yung maldita niyang kapatid, nagtutong, ay nag forty-one. <laughs> At ito yung isang member. <laughs> Kaklase ko. Asawa ng pinsan ko. Oh, yan ang mga ano, mga kabarkada nung araw. Tingnan mo, matatanda na kami ngayon, maapat ang mata. Badawan-duwa, nakadipisa sa kanilang pagsadiri. Mga nakapamaywang pa ang mga dunya. Yan ang mga tiyahin ko na magaganda. O, di ba, mga lahi namin magaganda. <laughs> Ayan, ang handa ni Mother Lilay. Ang aking tiyahin na mas matanda pa ako sa kanya. Ano to?
Igado.
Igado daw.
Hindi pa ano, pininyahan na manok.
Ini. Diyos ko po, walang kamatayang karnis.
Na hamonado.
Tapos ito, hamonado. Ang sasarap ng pagkain ng ano dito, anak.
Kaldereta.
O kalderita naman daw.
Kaldereta.
Kaninong anak to?
Sa akin.
Anak ni ano to? Ni Karyaso? So tapos dyan, anong ginagawa?
Ha?
Agay! <laughs> Ayan ang sinasabi. <laughs>
Ah. Sarap, sarap.
Wait lang ha. Wait lang, may gagawin ako. Dinugan. Ago guys!
Sarap.
Fresh na fresh ang fresh na fresh ang ano, ang dugo. Ayan ang hinahabol sa piyesta. So alam na guys, ngayon magpuprosesyon ako, bababa ako dito ay para lumamon yan. Hindi kain na lamon. Hindi ako nagtanghalian ngayon. Kasi nire-reserve ko yung tiyan ko. <laughs> Sa lauya at saka sa ano.
Yan, tama lang.
O di ba, mamaya babalikan kita.
Lauya. Oh, this one.
Ayan ang lauya na tinatawag namin dito.
Yan, laoya.
O di ba? Ano pang may suka yan, di ba?
Oh.
O, nilaga na may suka. Ganun. O, to. Puro ko yung mga tiyahin dyan. Kaya marami akong bahay na ano. Wala kaming handa.
Okay lang.
Dahil, kaya tamad ako magluto at wala naman bisita. Aday, karaway-kaway dyan.
Kaway, kaway.
Ano ba naman tong aking video? Oo.
Hoy,
Kumustahan sa mga awat na <laughs> di nagrimudan.
Ngano may pit- mga taralikod man dito.
Ah.
Eh, eh, kung ano iyo?
Dire kay mas mga, mga siksik sila pag nakatalikod. <laughs>
Oh, ato na dito.
Oh. Eh, mga kadugo namin, uh, tiyahin, pinsan. Oh, ganun din dito. Kanya yung mga size namin, di ba? Napagkakilala niyo yung mga sex. Oh, pata pa lang, ulam na yan. <laughs> Nagpicture kami, muntik na hindi kayo magkasya sa screen. Hmm. So guys, nandito kami sa chapel namin. Ito yung donation namin nung nasa Taipei ako. So, ito yung naging remembrance nung mga samahan ng mga <laughs> mga gangis. Yan yung pinagawa namin noon. Year, ano pa ba yun? nineteen ninety, nineteen ninety, ninety-nine or ninety-eight. So, matagal na yung grotto na yan. At dito na yung sindihan ng kandila. So, ito yung mga pinag, pinag-riprap na. Kasi noon lagi yan nag tumatagas dyan. <clears throat> So, ito yung patron ng Peñafrancia. Patron ng Peñafrancia. Ah, uh, ah, uh, Misa Señor de Peñafrancia, yun yung uh, patron ng Bicol. Pero yung sa Naga kulay itim. Napakamilagrosang ano, milagrosang patron. Tignan mo, dati ang piyesta dito, Mayo. Binalik nila ng September kasi kahit ano, bumabagyo, umuulan dahil ano siya, patron siya ng tubig. Yun ang history. So, ito yung chapel ng barangay namin. Maliit lang siya, pero naging spacious na dahil hanggang sa labas. Yung aking classmate. Oh, kaway-kaway. Jenny.
Kaway-kaway.
<laughs> Shout out.
Hello guys.
<laughs> Yan sila. Oh, di ba?
Di mo makita.
Mm. Laging vlog lang. Kaway-kaway naman kayo dyan. O, kaway. Nasa YouTube ka. Mm, kaway, kaway. O, di ba? Ang ganda ng ano. <laughs> Ang ganda ng pagkaka ano, arrange ng mga flowers. Wow, fresh na fresh.
Taga ano ini, Tagalago, pero vlog kita sini kay siya din pero may anak ano sa Lago, si Manay Isabel.
Taga saan? Oh?
Ate.
Oh, talaga. Salamat sa iyong ano. Di ba? Ang ganyan ang kanyang flower arrangement para sa fiesta. Doon, di ba? Puro yan fresh. As in fresh na flowers.
Dahil bukas ang magmimisa ay obispo. Yes, for the first time ba? First time ba yon? First time? First time na magmimisa dito ng obispo ng fiesta. Ah, pang, pang, pero awat na.
Ang pari na sa'yo.
Oh. So, masaya. Masaya yung ano dahil yun yung itong malaking patron, dito yan dapat nilalagay. Pero pag may mga kompetisyon ng mga altar, yan yung, uh, yan yung pinanglalabas. Yung maliit na pinupunte.
Opo, pag nag, ano, pag nag-aurora, pag procession, ayan.
Mm. Kaya nga, uh, yan.
How many years did you uh, in,
I never come back home. <laughs> Siya, nung bata pa ako, sila yung mga nagiging taga-alaga ko. Ngayon, English speaking na siya. Go, humanay. <laughs> mm.
hindi, best dancer pa kami.
Ha?
Best dancer pa kami.
Oh, best dancer pa and singer pa yan. Noon. O, kita mo naman kahit ngayon may edad na, maganda pa rin.
Hayaan mo pag alumni.
Dahil siya magagandang dalaga dito noon.
Pag alumni naman na, mati.
At kasama yung kapitbahay niya noon. <laughs> Oh, di ba? Kahit may mga edad na sila, magaganda pa din.
Sa ano, sa eskwelahan, ang alumni.
Yes. Oh, so masaya ako at nakabalik ako dito. Ano, after pandemic. Ang ganda-ganda. Ang gayon. Gayon sa ano. So happy fiesta, Paghaluban.